You know what's up mga amigo? Kamusta kayo? Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo at for today's video ay pag-uusapan natin ang mga kahulugan ng mga linya na nakasulat sa kalsada. Kaya kung isa kang rider o isa kang kamuti, kailangan mapanood mo ito hanggang dulo para malaman mo at para maiwasan na maaksidente at mapahamak ang iyong mga mahal sa buhay. Dahil ayon kay Google, taong 2023 ay mahigit 86,000 ang road traffic incident sa Metro Manila. Yan, dahilan sa kakulangan ng kaalaman sa mga road safety signs, pagmamaniho ng may impluwensya ng alak. Kaya ngayon ay pag-usapan natin ang kahulugan ng mga linya na nakasulat sa kalsada. Kaya tara na, let's go! Hi, ako nga pala si Migo. Mahilig ako magmotor at mag-travel. Hindi mo ako kilala. Kaya tara, diretso na sa video. Pero nakapalo ka na ba? Kung hindi pa, alam mo na. I-follow na yung ating Facebook page, mag-subscribe sa ating YouTube channel at meron din tayong TikTok account. Let's go! Ang una mga amigo, kung inyong napapansin ay meron tayong nakikita dyang putol na puting linya. So ano nga bang ibig sabihin yan? So ang ibig sabihin yan, pwede kang magpalit ng lane, pwede ka rin mag-overtake kung ligtas, at pwede ka rin mag-U-turn. So yan po ang ibig sabihin ng putol-putol na puting linya mga amigo. Pangalawa ay pag-usapan natin mga amigo itong nakikita nyo yan mga amigo. Solid unbroken yellow line. Since tayo ay nasa kanan at ang nasa kanan ay solid yellow line. So ang paglusot ng sasakyan sa kaliwa ay pinagbabawal. So hindi pwede tayong maglipat sa kabilang lane at mag-overtake. At kung mapapansin nyo rin mga amigo, sa dulo ay crossing na. So hindi talaga tayo pwede dyang mag-overtake. So lalo tigit pag crossing na, dapat mag-slow down na tayo mga amigo kasi hindi natin alam yung ating mga kakasalubong. Pangatlo ay ating pag-usapan ay ang solid double yellow line. So ano nga ba ang ibig sabihin ng solid double yellow line? So ang paglusot ng sasakyan ay ipinagbabawal. So kapag may nakita tayong ganito mga amigo na double solid yellow line ay bawal tayong mag-overtake kahit saan mang linya ikaw, nasa left or nasa right lane. So bawal pong mag-overtake kapag solid double yellow line.
So kung yung napapansin mga amigo, crossing din yan. So pag may crossing, double solid yellow line. So bawal talagang mag-overtake. So ngayon ay andito na tayo ngayon, may nakikita tayong putol-putol na puting linya. So ibig sabihin yan, pwede tayong mag-overtake. So ngayon mayroon ng yellow na naman kasi crossing. So bawal tayong mag-overtake dyan mga amigo. So kadalasan may double solid yellow line ay sa mga crossing banda at sa mga may tulay. Tulad nito mga amigo, papalapit na tayo sa may tulay. So double solid yellow line. So hindi tayo pwedeng mag-overtake dyan mga amigo kasi tulay. Oh, double solid yellow line. So hindi natin alam at saka masikip yung kalsada mga amigo. So paglampas ng tulay, dan pwede ka na mag-overtake kapag nakita mo na yung putol-putol na puting linya mga amigo. Yan, double solid yellow line. So paglampas yan, putol-putol na puting linya, pwede ka na mag-overtake basta ligtas yung pag-overtake mo. Siyempre pag mayroon kang makasalubong, huwag muna ka mag-overtake. So yan mga amigo. So laging ligtas ang may kaalaman mga amigo. So
Hanggang dito na lang yung ating video mga amigo, at kung nagustuhan mo, paki-like at mag-comment at i-share na rin nito para mas marami pa ang matuto. See you in the next video.